Bumaha ang pagbati para sa Gilas Pilipinas na kagabi lang ay nakasungkit ng gintong medalya sa 19th Asian Games. Balikan natin ang naging tagumpay ng ating pambansang koponan sa ulat ni Daryl Oclares.
61 years in the making. Itinanghal muli bilang mga hari ng basketball sa Asia ang Gilas Pilipinas nang kanilang padapain ang Jordan nitong Biyernes 70-60 sa gold medal match ng 19th Asian Games na ganap sa Hangzhou Olympic Sports Center Gymnasium. Dahil sa kanilang comeback victory nitong Miyerkules kontra China, ganado ang Gilas sa finals na nakalamang ng 13 sa ikalawang kanto na agad ding binura ng Jordan para makatabla papasok ng second half. Napanatili ng Pilipinas ang kalamangan sa huling 20 minuto ng laro sa pamamagitan ng magandang opensa at depensa, lalo na kay Rondae Hollis Jefferson na bagamat umiscore ng 24 points ay nalimitahan lamang sa 8 out of 29 shooting from the field. Nanguna para sa pambansang kupunan ang mga naturalized players na sina Justin Brownlee na nakapagtala ng 20 points, habang double-double performance naman ang ipinamalas ni Ange Kouame na nag-ambag ng 14 markers at 11 boards. Sa panayam naman ng PTV Sports sa dating Philippine Men's Basketball Team head coach na si Rajko Toroman, sinabi niya na naging susi ang team play at sistema ni Coach Tim Cone para makuha ng bansa ang gintong medalya.
I think it's a team, it's a system of Tim Cone. And they play like a team, and that's the most important thing, to be in a system and play for each other, have a good chemistry. They had a good energy, the atmosphere was good, you can see that.
Kaugnay ng panalong ito, nagpaabot din ng pagbati si Toroman para sa Gilas Pilipinas.
Congratulations to the players, to the Tim Cone, to the coaching staff. Great result, great performance. They were fighting for this, and they deserve to win the gold medal.
Samantala, bumati rin sa pambansang kupunan sina Philippine Olympic Committee President Abraham Bambol Tolentino at Philippine Sports Commission Chairman Richard Bachmann. Daryl Oclares para sa Bayan.